Hello guys! Welcome back dito sa ating channel. So for today's video guys, ipapakita ko sa inyo yung kauna-unahang project na nagawa natin bilang isang OFW. Ay, isang taon pa lang ako dito sa Riyadh guys, pero ito na yung nagawa natin. Ito yung naipagawa kong bahay para sa aking kapatid na bunsong lalaki. Dahil mahirap lang naman kami at hindi kami ganun kayamanan. Lalong-lalo na ako guys, OFW lang ako dito sa Saudi Arabia. Ito nga pala yung una nating project na ginawa para dito sa aking kapatid na bunso. Tapos na siya guys, meron na lang siyang hindi pa nagagawa dyan. Yung na lang CR nila tsaka yung kusina na lang siguro nila yung wala pang bubong. Pero nakalipat na sila sa bahay na yan at late ko na nga lang pala na-upload tong video na to. At nag-voice over na nga lang din ako kasi nga para hindi tayo makopyright dahil meron akong inilagay dito music. Natutuwa ako guys kasi hindi ko akalain sa sarili ko na kaya kong gawin ito kahit na hindi siya sementado lahat. Dahil tinanong ko yung aking kapatid kung gusto niya ng sementado, sabi niya tama na daw yung plywood lang, kaya yung sinunod ko yung gusto niya. At syempre na extra nga dito yung aking asawa, nakaupo siya dun sa balkon ng aking kapatid. At syempre inggit na inggit nga kami dun sa bahay ng aking kapatid dahil meron silang balcony. Yung bahay ko kasi napakaliit lang at wala siyang balkon. So thank you Lord kasi ayan, dahil sa pagtsatsaga namin at sa pagtsatsaga ko na bawasan yung aking sahod kahit papano, ayan, napagawa na natin ng bahay yung ating kapatid na bunso at nakalipat na nga sila dahil nga yung bahay nila ay talagang sirang-sira na at pinapalis na rin sila ng may-ari ng lupa na tinitirhan nila. Kaya naman, ayan, tinulungan namin yung aking kapatid na magkaroon siya ng sariling bahay. At thank you Lord dahil natapos na at nakalipat na nga sila doon sa kanilang bagong bahay. So yun lang, sobrang saya ko kasi akala ko hindi ko siya kayang gawin. Na dati talaga drawing lang talaga siya. Dati nga ni sabi ko ako na lang yung magbabayad dun sa naiwan ng nanay ko kasi sabi ko kung mababayaran ko yung naiwan ng mama ko na lupa at saka yung bahay, ibibigay ko talaga dun sa aking kapatid na bunso. Yan yung napag-usapan namin noon ng kapatid kong isa. Kaya lang, binayaran na nung aking pamangkin kaya hinayaan ko na na sa kanila na yun, sila na lang yung bumili dun sa lupa. Kasi talagang ang sabi ko, kung ako yung magbabayad niyan, hindi ko sasarilinin, ibibigay ko sa aking kapatid na bunso. So yun lang guys, awa ng Diyos, nakapagpagawa naman ako ng sarili ko na para dyan sa aking kapatid. At ako naman ay meron na rin maliit na bahay, pero pangarap ko rin talaga na magkaroon ng medyo malaking bahay. Merong dalawang kwarto, kahit man lang isang kwarto, hindi na dalawa. At syempre merong, basta yung magandang bahay, yun din yung pangarap ko. Pero sana dumating yung time na makapag-ipon tayo at makapagpagawa tayo ng maganda. So ayan guys, hanggang dito na lamang yung ating video at yung ating voice over. Salamat sa inyong panonood at sana patuloy ninyong suportahan yung aking mga ina-upload na mga videos para kung darating man yung pagkakataon, marami pa tayong matulungan. Thank you!